Yeah, meron pong ah, pending warrant of arrest na inisyu ho ang korte.
Tol, mic mo, tol.
Ah, sa kanya kasama yung kanyang ah, ah, mga co-accused.
Wala, wala kami makukunan.
Oh. So hindi na i-serve yung warrant ngayon at ah, patuloy na hahanapin siya.
Attorney, para po sa kalinawan, ano po yung ah,
Bakit po, attorney, bakit
Mm.
exactly case na ipinail po kay Ken? Kay
Ah, siya po at kasama yung ah, I think mga seven more no, co-accused.
Hello, okay ka na, tol?
Sila po ay nakakasuhan ng syndicated estafa um, under Article 315 of the Revised Penal Code. So meron po silang pending na kaso. Ito po ay nasa husgado na at meron nga pong ah, pending warrant of arrest.
ano po yung specific, attorney, ano po yung specific details na kung bakit po siya nakas, nakasuhan ng estafa?
Y- yung basic details lang, basic details lang po ng kaso.
Well, basically, merong ah, complainant na um, according to the complaint ay hiningan ng investment ah, ni Ken Chan. Uh, hiningan ng investment. At hindi naman sila authorized no, to solicit investments from the public. And uh, using uh, misrepresentations and fraudulent schemes ay nakakuha sila ng pera against dito sa complainant. At uh, dahil nga doon ay nakasuhan ng syndicated estafa.
Gaano po karaming ah, complainant at ah, ito ay investment scam, magkano pinag-uusapan po natin dito?
Magkano po?
Uh, dito po sa kaso na akin pong hinahawakan ay isa lang po yung complainant. At, uh, pero may uh, hindi ko po alam kung may mga iba pang complainants against them. Pero ito po sa kaso na ito ay isa lang po ang nire-represent po na namin na complainant. At uh, more or less ang involved na pera ay mga nasa 14 million.
4-0 po.
Sa isang
1 4, oh, 14 million.
Isang bigayan po yun.
Sa isang isang bigayan lang to, ah, attorney.
Ah, siguro it, um, I think uh, base dun sa complaint, mga dalawang bigayan lang yon. It's a, this is a matter of ano, in less than a year, oh, itong nakuha itong pera.
at isang complainant lang po ito.
Oh. Isang complainant pa lamang ito po.
Hmm.
Oh. Hindi po natin alam kung
Kaan,
Wala, wala pa kayong ibang ibang complainant na alam?
may iba pa pong ah, hindi po natin alam.
Hmm.
Ah, nakafocus lang po tayo
Ilan na yun? Ah, ito,
attorney, ano po
sa
bali, walo sila kasama si Ken Chan.
yung rel-
walo ho sila. Kaya ho syndicated estafa at yung pong kaso ay non-bailable ho. Oo.
Attorney, ano pong relationship ni complainant kay Ken? Paano po nalaman, paano po siya nag-invest?
Wala ho.
I mean, paano po siya
Well, mahabang istorya at uh, of course I, I cannot uh, talk about the merits of the case no kasi kami po ay uh, barred by the sub judice rule. Nasa nasa korte na po kasi. Ang talagang ano po ngayon ay tinry lang natin na i-serve talaga yung warrant. Actually pangalawang beses na ngayon na tinry na i-serve yung warrant. Nagbabaka sakali na nandito siya. So we'll go back to court and report.
Attorney, bakit po hindi na-serve yung warrant?
No, sinerve na natin pangalawang beses. Hindi siya nakita eh.
Ah, oh, ah, dahil wala siya.
Wala siya dito sa kanila.
Hmm.
So, dalawa.
Pero yung iba pong mga kasama niya, attorney, na-serve na rin po ba yung warrant
May mga impormasyon
Hindi rin. Sila ka- kasama po silang pinaghahanap
sa kanila?
may mga impormasyon na nasa nasa labas na daw siya ng Pilipinas.
ngayon. Ah, hindi po natin ma-verify but we're doing everything uh, to to uh, serve the warrant.
Pero based,
So yung iba pong kasama niya, lahat po ito, attorney, hindi pa po nagpapakita.
Hindi pa po nagpapakita.
Ito po bang mga kasama niya, ah, meron din po bang mga taga-showbiz or puro business, puro businessman po?
Sa pagkakaalam ko ay si Ken Chan lang ang nasa showbiz.
Ang nasa
Actually, hindi ko nga alam na nasa showbiz siya.
Na artista siya.
Lately ko na lang nalaman.
Pero at- attorney, ito po ba parang corporation sila at ah, nakaregister po ba sa SEC yung kanilang ah, kumpanya?
Uh, yes, uh, may corporation, kaya lang hindi naman ito authorized no, to solicit investments from the public.
Matagal na ba itong ah, existing, itong kumpanya nito?
Uh, hindi ko na po mababanggit, masasabi kasi kasama po yan sa
may British national daw nakasama doon sa mga
I cannot, I cannot confirm that now. Opo. Uh, pasensya na po kayo kasi yun lang ang pwede natin.
pero sir, ito lang sir, basic na basic lang naman sir.
Oo, oo.
Gusto lang namin malaman restaurant investment scam o paano ba?
Hmm. Uh, yes, uh, yan naman din ay I think na balita na rin ng mga ibang uh, ano, but uh,
Which is
Hindi pa.
merong restaurant ano, merong uh, it's a, involved yung restaurant business, pagbubukas ng mga restaurants, kasama po yun sa investment.
Attorney, sino pong tumanggap nung warrant of arrest na inilagay niyo?
Ay, wala, walang walang tao dito sa kanya.
hmm.
Okay.
Ah, hindi na, sir.
So ano pong mangyayari kung after this po, ano po yung next step?
Uh, eh, hindi ko po pwedeng sabihin anong gagawin namin as uh, being lawyers kasi ayaw rin naman natin na uh, masunog tayo sa mga
Pero to,
Sinong kasama po ninyong nag, nagsilbi ng warrant of arrest?
susunod na gagawin. Oo. Eh, meron po tayong ano, law enforcement po.
to clarify po,
Pero,
Quezon City Police District.
hindi po na-serve na hindi natanggap.
Hindi ko na po muna sasabihin kung wala walang tao po eh.
Wala pong tumanggap, sir, ano.
oh. So attorney,
Sir, kailan po na-serve yung first warrant?
Ah, I'm not sure pero kailan lang din kasi kailan lang din lumabas yung warrant.
Dito rin, dito rin po.
Less than a month oh. Dito, dito rin, dito rin sa
Dito rin po.
attorney, dahil hindi po na-serve yung warrant at wala nga pong tumanggap, ah, kasi may mga talks po na nasa ibang bansa na si Ken Chan.
Doon sa kaso,
Ano po ang mangyayari kung sakali po na bumalik siya ng Pilipinas?
Ay, isa-serve agad yung warrant. Oh, pero i-report muna ito uh, sa court. No?
Pero paano po kung hindi na bumalik?
Pero hindi naman po siya
Inihintayin natin siya makabalik at uh, but of course meron pa po tayong mga gagawin pero hindi po namin pwedeng sabihin in public.
wala, wala po wala po kayong pagkilos sa Bureau of Immigration para ipakansela ang kanyang passport.
Uh, of course we will do everything po na ano para mabigyan din siya ng pagkakataon na harapin niya yung kaso.
Mm. Sir, last na lang, y- yun bang yun bang magi invest yung investor ba direktang ang kausap ay si Ken Chan?
Mm-mm. Yes.
So sa kanya rin napupunta yung pera.
Sa kanya po rin.
Okay.
This year lang po nangyari yon yung incident ng ano, or last.
Uh, I think 2022 nag-start yung mga transaction. So, nagkaso nung 2023.
Ah,
Attorney, pwede bang i- i-discuss nyo kung ano po yung pwedeng haraping ah, violation ni Ken Chan at, at ano po yung
Attorney Parusa.
Mm, sige ho, last na ho ito ah.
parusa na mang...
So, yung kaso is syndicated estafa.
Okay po.
Oo, ito po ay non-bailable uh, offense at uh, ang uh, mga naharap po sa ganitong kaso ay maaring uh, makulong po na reclusion perpetua po ang, ang uh, parusa po dito.
Ay, nandito.
Wala pong pakikipag-usap.
Without without ano speculate.
Wala pong pakikipag-usap na negosasyon para isettle out of the court yung kaso?
Ah, mm, sa akin pong pagkakaalam ay wala po kami po as lawyers ay nakafocus na po kami doon sa legal process. Go, yung mga pag-uusap po na gano'n ay yung sa complainant.
Kom kompletong pangalan na lang, attorney.
Ako po si Attorney Joseph Noel Estrada.
Oh.
Noel Estrada.
Attorney, sabi niyo po 14,000 sa client niyo, may ballpark figure ba po tayo?
14 million.
Magkano?
40 million.
14 million.
Ay, 14 million, magkano sa buo? Yung lahat na, na ano, in- involved.
Ah, yun lang yung sa amin, yung sa com- sa complainant na aming nire-represent, yun lang po, yung 14 million.
May estimated kayo kung magkano yung total?
Baka pwede.
May idea kayo?
Um, wala. Basta yung uh, yung kanyang naibigay ay total 14 million.
Attorney, last na lang, pwedeng malaman yung name ng complainant.
Complainant.
Eh, hindi po natin ano for for protection also.
Tra- trabaho na lang niya, sir, kung ano siya. Trabaho na lang niya.
hindi, hindi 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 po, hindi po, wala po.
Isa rin siyang artista. Ano, ano po siya? Businessman?
Ah, businessman lang.
Business owner?
Businessman.
Businessman lang, businessman.
Babae, lalaki.
Lalaki.
Kailan na-file yung kaso, sir?
Ah, July, I think they file sa fiscal year 2023 last year.
2020.
2020, July 2023, QC RTC.
No, no, sa, kasi syempre sa fiscal year, ano,
Ah, Fiscal Office ng QC.
Saan po ang prosecutor? O,
QC.
kailan lang kailan lang palang sumampa, sumampa sa korte.
QC?
Oh.
QC po.
QC po?
Ah, yeah, QC, QC.
Okay.
Attorney, sinubukan niyo rin po bang makipag-usap sa GMA-7 na humahawak sa career ni Ken Chan?
Ay, hindi po. Ah, Sa amin po, bilang, bilang abogado, doon lang po kami sa legal ah, process. So, ah, hindi ko po ma-confirm kung meron pong mga pag-uusap na ganyan outside of court.
At at wala din namang liability ang kumpanya kung saan man siya connected.
Ah, I wouldn't speculate for now. Nakafocus lang po kami muna doon sa syndicated Oh.
Attorney, kung halimbawa babayaran ni Ken Chan ng 14M, pwede po ba makipag-compromise? Pwede po ba hindi siya maserve ng warrant of arrest?
Ah, ayoko pong pangunahan yung ating complainant pero sa ngayon po ay gusto lang po na- natin muna na mai-serve yung warrant para harapin niya po yung kaso. Of course, ah, nasa pag-uusap na rin po din siguro ng complainant kung paano po isettle yung ah, utang, yung civil liability.
Mhm.
But as far as I'm concerned, ay kami po ay nakatutok lang po doon sa kaso.
Pero open for amicable settlement naman yung uh, inyong kliyente.
Ayun.
Itatanong ko ho pagtapos natin ano, I, I couldn't uh,
Okay.
Attorney, for soundbite lang, ano po bang pangako dun sa investment?
second guess.
Magtatayo ba ng ah, restaurant? Paano po ba?
Well, katulad ng mga siguro yung mga usual na mga investment scam, eh, nag- nangako ng malaking interest, monthly interest na kita. Kaya nga po, ang lagi namin sinasabi, ah, mag-iingat yung publiko. If it's too good to be true, then it probably is. Di ba?
Pero may balita, attorney, na sinabihan daw yung complainant na lugi nga raw kasi, so anong ibabayad?
Eh, madali po kasi sabihin na lugi, pero pag humihingi ng pera ay tuloy-tuloy na nangangako at napakadali naman po sabihin na nalugi. So, ah, hindi ko na po sasabihin siguro yung merito ng kaso but ah, palagay ko naman po ay sumampa naman dumaan po tayo sa tamang proseso at nakitaan naman po ng piskalya na dapat iakyat sa korte. So I think meron pong enough na evidence.
Thank you. Thank you so much, Attorney.
Salamat po.